May batya pa yun eh.
May lamesa pa, may pang-camping pa.
Hindi, may jacuzzi pa yan. Ayun, oh.
May jacuzzi pa. Grabe, hinimas din Kuya Jambi yan. Sagad ang pagkahimas dyan. Oh? Gwapong gwapo, aw. Oh? Ang linis pa na engine bay. Aray. Pinakita pa ako ng touchscreen to din. 155 kasama rehistro.
Kasama rehistro. 150.
<laughs>
Ang hirap ng maraming ano eh.
Kasama rehistro. Wala mo na sa amin yun.
Sige na, babalik naman eh. Balik pa ulit.
Pangalawang bili na nila.
May pangatlo pa yun.
Yun, oh.
Oo nga. Kakaano na kami, one week lang yun. Oh.
Parang iiyak na si Kuya Jambi. Kuya Jambi, umiyak ka.
Thank you.
Nagtatago lang kasi Kuya Jambi. Pakita mo yung kamay mo nagkasugat-sugat sa pagkahimas.
Christmas.
Grabe kahimas si Boss Jambi dyan.
<laughs> Sagad na.
Sige na, sir.
153 kasama rehistro.
150. Okay na po yun.
Kuha pa isa.
Kasama.
Suke, suke. Suke, suke.
Sige na. Wala pa isang buwan yung isa.
Mapagalitan.
Po ni Boss AC. Grabe talaga naman po. Ah, sige na. Thank you.
Sulit to.
Sir, thank you. Merry Christmas.
May New Year pa!
Ang sakit.
Thank you.
Papakita ko nga muna to unit. Sa'yo mga bossing ko. Bali magandang gabi po sa inyong lahat. Bali meron pa sa ating humabol na buyer dito. Pangalawang avail na nila sa atin mga boss. Kasi meron silang unang inavail sa atin na Toyota Revo. So ito naman para sa pamangkin niya, ibibigay nila to. Honda CR-V Gen 1, automatic transmission, mga boss, presentable paint, naka 2 din touchscreen. Ayan. Sariwan-sariwa ang loob niyan, mga bossing ko, ha? Talagang hinimas agad dyan. Sagad na 152.
150. Thank you po. Thank you po. Thank you talaga. Yay!
Ang galing malaman.
Merry Christmas!
Pero mo, 150 kasama rehistro.
150, sige na.
Hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay.
May kakambal. Punta pa ako rito ulit. Sa paa.
Sagad na talaga yun. Ano naman naman yan?
Picture mo na yun. Pag kinakursunadahan ni mama mo.
Binidyo mo ba?
Tapos yung loob.
Kuya Jambe!
Jambi, thank you! Thank you po.
Madam! 152.
150.
150 na po.
<laughs> So, ganda talaga? <laughs>
Wala na nga pangkain eh.
Hindi pa nakain eh.
Nag-iiyak na oh.
Bigla lalakad niyo ba ngayon?
Oo.
Oh?
Galing pang trabaho.
Kaya nga ako nagpuyat eh.
Sige na nga.
Yay!
Hindi ano?
Ang bilis. <laughs>
Siyempre, bawal, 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 ano? Bawal, bawi.
Oo nga, bawal ba? Bawal bawi ka. Sige na. 150 kasama na rehistro.
Ah, yay!
Previous na natin yan. Good deal. Ah. Peace ba, madam? Peace ba? Congrats. So yan mga bossing ko. Bale, binigay ko na for only 150,000 kasama rehistro. Congrats kay bossing ko.
Bumili po kayo dito.
Boss, congrats ah. Maraming salamat.
Shoutout ka.
Happy. Ah, baka may babatiin lang kayo.
Ay, shoutout sa nanay ko.
Hindi niya
Ayan.
Ma, ano ulam?
alam, hindi niya alam.
Hindi niya to alam, hindi niya to alam.
<laughs> Madam, baka may babatiin po kayo.
Wala po.
Wala na, wala.
Congrats. Congrats agad.
Congrats kay bossing. Ah, happy naman din ako para sa kanya. At ayun, deserve. Boss, thank you so much. Saludo.
Marami talaga.
Madam, thank you.
Thank you so much.
So, napagbigyan natin sila sa discount na diniscount nila.
Balik kami, balik, balik.
Kukunin namin boss, bukas madaw na ako.
<laughs> Ah, sige, sige. Tapos para, ay, yung rehistro na yun, to Monday na.
Okay lang.
Kasi, ano,
What a ribbon? Ribbon.
meron tayo, mag-picture taking tayo.
Picture taking pag... <laughs>
Boss, ano masabi mo sa deal natin? Madali kausap.
Siyempre, sobra, sobra talaga.
Eh, hindi ba scripted lang?
Ay, hindi scripted.
Walang scripted, bawal kay AC Garage
Ay, talaga naman.
<laughs> Wala.
ang scripted, bawal.
<laughs> Bawal.
Mapapapalakpak ka talaga ng bongga.
<laughs>
Pangalawa na yan, pangalawa na.
Pangalawa lang, parang napaload mo yung sa gets na deal ko, boss.
Nawala yung gutom.
Talaga, alam mo, tunay lang ah.
Ah, so siyempre.
<laughs> So yun, mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat kila bossing. Pangalawang avail na nila sa atin. Smooth transaction lang and congrats sa gagamit kay bossing. Boss, anong name mo? Anong name?
Mark po.
Kaya si Sir Mark at saka si Ma'am Angela.
Angela po.
So, ayan, congrats po.
Boss, 20 lang muna, boss.
Sige, tomorrow na lang yan. So, ayan, congrats. At sulit ang ano nyo ngayon lakad?
Sulit ang gutom.
Sulit ang gutom. <laughs> Kakain ka na marami mamaya. <laughs> So, ayan, sold na po itong Honda CR-V Gen 1.
Marami to.
Maraming salamat kila Bossing. At congrats kay Kuya Jambi pang 6 na unit na ni Kuya Jambi na nasa sold to, ha? So, damay nga lang ang sibilyan.
Sibilyan.
Lego! <laughs>
<laughs>
Panjin, pwede na, panjin.
Kuya Jambi.
Iba ka talaga.
Solid ka talaga. Iba ka talaga magimas.
Siyempre. Pakita mo naman yung likod dyan, puta kayo.
Kitang coins.
Kitang coins, pero, di ba?
<laughs> Meron pang ano, lamesa.
Tunay.
Pagka sa CRV kasi bihira na yung may lamesa eh.
Nandiyan yun.
Value yan, ingatan mo.
Panjin man talaga.
Pag genuine, kailangan may upuan talaga.
Ay, may pangalan siya.
Yung upuan na nilabas dito kanina. Ayan, ayan, ayan.
Table.
Share ko lang.
Share ko lang.
<laughs> Share ko lang yan, boss.
Para maingatan niyo yung table. Boss. Para maingatan niyo, syempre mamaya maiwanan niyo, di ba? Sayang puta. Value yan ng Gen 1. Tatak, tatak Gen 1 yan. Oo. Kumbaga sa Rolls Royce may payong.
May payong.
Oo.
Eto, may
Eto, may lamesa. Oo.
Binili mo na para sa lamesa.
Oo! Lamesa lang yung trip dyan.
Madam, thank you so much. Ah. Happy naman. Peace bomb tayo.
Sobra.
Ano masabi mo sa deal naman natin ngayon? Kahit gabi na.
Good talaga. Goods na goods. Goods.
Ayan na. So, picture na, Gar.
Okay na po, no?
Oo. Kinokontrata ka na, Junior, oh.
Saan?
Ay, Junior. Kayo na daw mag-business partner kasi sure bulan. <laughs> Junior, sure bulan, oh. Pag iba talaga pag may pagmamahal, no.
Hindi puro tira lang tira.
Himas with love. Ayan, tepok na. Himas with love, eh. Pinikap na. Enjoy.
Ay, oh.
So, biyahe na sila. Enjoy your new car! <laughs> Ingat, ingat, ingat. Enjoy, enjoy. Solid. Tepok na. Basta himas Kuya Jambi, matik yan. Sold agad.
Ay, sumara ilaw.
Ah, ako tayo yabang ah. Kung may mananariwa pala na Tito Verse, may mas mananariwa pa pala ngayon.
Subframe.
Oo.
Pare guys,
Sa Brave.